Which one? What is it?
So, ayan. Congratulations kay Ma'am Jen Santos. Okay, siya yung nakahula. Okay, nag-stay po dito si Alex ng one month and two weeks half. Okay? So, ayan. Kung nanalo ka, i-P M mo ako dito sa account na to. Ayan, i-P M mo lang ako dito sa account na to. And then, screenshot mo na na ikaw yung nakapin, madam. And then, P M sa akin para masend ko mamaya-maya. Okay, pang-anim na tayo, no? Asan na si Gavin? Kuya. Oy, Gavin, asan ka na? Ano bang tanong?
Diwata. Diwata Pares.
<laughs> So, ayan, habang inaantay natin si Diwata, pang-anim na tanong na to, guys. Okay, pang-anim na tanong. Wait, ano bang tatanong natin? Okay, about naman ito kay Diwata.
Diwata Pares.
Okay.
Okay, okay.
Okay, eto. Ano, about ito kay Diwata, okay? Kung nakikita ninyo, guys, ano ang ginawa ni Diwata as at, uh, advokasya na tutulungan niya, okay? Ano yung balak tulungan ngayon ni Diwata? Ayan. Okay, guys, kung, kung followers ka ni Diwata, ito na yung question pang-anim for two hundred GCash, okay? Ano ang tutulungan ni Diwata? Or sino? Ano or sino ang tutulungan ni Diwata? Okay. Pang-anim na tanong, guys, ano or sino ang tutulungan ni Diwata? Okay, nakikita nyo yan, yung mga, yung mga, ano niya, yung mga pinopost nila sa social media account niya. Yon, ano or sino ang tutulungan ni Diwata?
Diwata.
Ayan. Guys, alam nyo yan kung ano, kung tawag nito. Dapat kumpleto, guys. Okay? Dapat kumpleto po yun. Alam nyo yon. Alam kong alam nyo yon. Dapat kumpleto ang pag-type. Mga nahihirapan, hindi. Ayan, malapit-lapit na kayo, guys. Malapit na. Kailangan nyo lang kumpletohin yung nakalagay doon mismo.
Ayan. Actually, tama na kayo ng mga sagot ninyo, pero kailangan ko yung kumpletong nakasulat doon. Okay? Dapat kumpleto po yung nakasulat doon.
Hey bro, what you have Coke?
Yung mga, ano, yung nakalagay doon sa mismong, ano, hawak ni Diwata. Ayan.
You have uh, you have this?
Malapit na kayo guys, kaso kulang na kulang lang yung words na nakalagay. Jean Bilog, ano na?
No Sting, I have Coke.
Ilang signal?
How much?
Eh, kanta na.
Ha?
Kanta na, kanta na.
Kanta na. Wala, wala yung operator eh.
Uh, May, May, you want Coke?
Oo. Ah, sige. So, ayun guys. Kailangan kumpleto, kailangan kumpleto. Yes, tama na yung mga sagot ninyo, pero kulang. May kulang pa dyan. Dapat kumpleto, okay? Dapat kumpleto yung nakalagay dyan. Dapat kumpletohin nyo yung nakalagay dyan. Ha? Sige, pwede kayong sumagot dyan. Pero mag-comment muna kayo. <laughs> Ayun. Ayan, actually tama na yung sagot nga ninyo guys. Pero may kulang pa. Dapat nyong kompletuhin yung words. Ayun. Ayan. Okay. Ito, ito yon. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Oh, someone, winner, winner.
So, ayan si Ma'am Mariel. Okay, ito yung kompleto na sagot, guys. Piso para sa unli rice ng aso. Ayan, Ma'am Mariel, congratulations. I-P M mo agad ako. Okay, screenshot. one, two, three, three, two, one. And then, mag-chat ka na sa akin. Okay? Ben, nasan si Gavin?
Woo! Gavin.
Tawagin mo nga, sabi mo magpa-music muna dito. Okay. Okay, pang seven na tayong question, guys. Habang inaantay natin si Diwata. Seven, last question. Okay?
Last.
Ngayon, guys, pa sa last question natin, ito yung ipapamigay. Pagkatapos ng GCash natin, guys, ito yung next na ipapamigay ni Diwata. Okay? Meron lang siyang sinaglit. Sumaglit lang siya. Kaya, ano, antayin natin. Okay? Last question.
Last question.
What is the question, by the way? <laughs> Ayan. Ano nga ba ang question ko about Diwata again?
Hmm.
Alright, so anong i-question natin?
Kumalay ko.
<laughs>
May chance kayo na manalo dahil si Heart si Alex Rachel.
Yes, ayan. Dapat guys, nakapag, eto lang ang sundan ninyo, okay?
Ayan, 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 ayan. Di ano nyo.
Lahat po ng account ni Diwata, screenshot ninyo to.
Screenshot nyo, screenshot nyo, ayan, oh. Ayan, oh, ayan. Yan.
Dito nyo siya susundan.
Tapare, overload up.
Sundan nyo yung lahat ng account ni Diwata. Kailangan guys, nasundan nyo lahat, yes.
Sa YouTube yan, YouTube. YouTube. YouTube yan, oh. O, sa YouTube yan.
Dapat nasundan nyo lahat para lahat ng pinamimigay niya kasi tatlong account yan guys, isa-isa siyang mamimigay sa bawat account, okay?
Sa YouTube yan, mga kabayan. Yan, oh, YouTube yan sa YouTube channel, ah.
Kailangan nakapag, ano kayo din sa kanya, nakapag-follow. And then yung page po niya, meron po siyang one million followers, okay?
Then,
Para maging awareness sa atin, si Diwata po ay meron siyang one million followers dito sa page.
okay, shout out kay uh, Kuya Hanggang, My My, okay, Axel Bernales, shout out.
Ayan. So, last question natin habang inaantay natin si Diwata.
Ayun, uh, follow na kayo sa uh, uh, We Heart.
The last question.
Yeah.
Para may namin na ito, dahil
The last question. So, ayan.
para
The last question is,
Oh.
anong araw dumating si Alex doon sa Q C branch ng Diwata Pares? Ayan.
What was the question?
Okay? Anong araw? Anong araw dumating si Alex doon sa Q C branch ng Diwata Pares? So, ayun guys, kung updated kayo kay Diwata, alam na alam nyo to, okay? Anong araw dumating si Alex doon sa Q C branch? Ayan, anong araw? Ay, anong date? Anong date? Sorry, sorry. Anong date? Okay, anong date dumating or anong buwan dumating si Alex doon sa Q C branch? Friday, Tuesday, date na lang para mas mabilis. Okay, anong date?
What's the question?
Ah, uh, ano? Uh, ano?
They we met.
Ah, uh, like this. So, anong date pumunta si Alex sa Q C branch ng Diwata Pares? Ayan. Date na lang, date. Okay? Anong date po siya dumating doon sa Q C branch? Be, tawagin mo nga si Gavin. Sabihin mo.
Parating, andyan na, andyan na.
Ayan. Ayan na si Diwata. Ayan.
You want the one?
So, ayan. Nandyan na si Diwata, guys. Okay?
You want the woo?
Anong date? Anong date? Ayan, napakabilis talaga ni Diwata. Lumilipad.
O, ikaw na.
Cellphone. Ayan.
Last na yan.
So, yun nga.
Hello guys, pasensya na kayo kasi may emergency akong pinuntahan. Ang nangyari kasi yung motor ko, na tigaigib ng tubig is na-impound. Actually, hinatid ko yung rehistro ng motor, may rehistro naman. Ang naging problema lang, may ticket siya, in-impound yung motor ko kasi walang lisensya yung driver. Yung driver na nag-iigib ko, walang lisensya. Eh, alam mo naman tayo, di ba? Medyo taryado tayo ng konti at saka wala naman talagang lisensya. Dapat lang natikitan. So, yung hinatid ko doon yung resibo. Ay, yung ano, yung rehistro ng motor kasi hindi ko pinapadala kasi baka mawala. So, that's why nawala po yung ating live. So, yung motor natin naka-impound na, nandun sa impounding. Hindi natin matutubos ngayon kasi linggo. Kaya, yun, malaking perwisyo talaga siya para sa akin. So, ganun talaga ang buhay. Okay, ano na, na ilan na yung napamigay natin? Tuloy-tuloy tayo sa kasiyahan natin.